Isa ka bang content creator na kagaya ko? At gusto mong matuto kung paano mag-shoutout sa lahat ng videong nag-comment sa'yo? Panoorin mo to hanggang dulo.
Make sure guys ha, may CapCut na kayo. So at kung wala pa is magda-download kayo ng CapCut. Wait lang po natin ha. Hina ng internet kasi naglo-loading. Click natin yung new project. Tapos halimbawa lang to guys ha. Pag may video kayong tapos na mag-edit at gusto yung lagyan ng yung gustong magpa-shoutout sa video nyo, click nyo yung video tapos add. O ayan. Make sure yung nagko-comment sa video nyo is na screenshot nyo na yon. Kasi yon ang kukunin natin yung part na nagko-comment sila na gusto silang magpa-shoutout. Click natin yung overlay. Tapos click natin yung photos. Halimbawa lang to guys ha. Halimbawa tulad nito. Shout out boss, Team Creador boss, laag ko diya ugma, ganyan. Add, click natin yung add. Tapos hanapin po natin yung transform. O ito. Tapos click natin yung resize. Nandito na po lahat ng size na gusto mo. May 1, may 8, 3, 4, 2.3. Pag ako kasi ginagamit ko talaga is yung 2.3. Pero nasa inyo po yan kung i-drag nyo po yan. Tapos ulitan lang natin ng konti para makukuha talaga lahat yung Lakihan natin, di pwede pala makukuha. O ayan, pwede na yan. Tapos click nyo check, o ganyan. I-drag mo. Pwede mo palakihan or paliitan lang yan. O, tulad nito. Pwede mo ilagay dyan. Pwede dito. Kahit saan mo ilagay. Nasa iyo yan.
Tapos kung gusto mong ano, pabaan mo hanggang dulo ba yung gusto mo yung makikita yung nag-shoutout, ganyan, i-click mo lang yan. Hanggang dulo yan ha. Try natin i-play yon.
Isa ka bang content creator?
Yun.
At di mo pa alam kung paano mag-shoutout at sa lahat ng video nag-comment sa'yo?
Yan. Madali lang guys. Tapos pag mag-i-edit kayo, make sure na itong sa huli yung logo ng CapCut is kukunin nyo yan. Click nyo yung ano, click nyo yung sa dulo. Naka-clip na kasi yan eh. Kapag i-click mo tapos delete mo. Tapos pag tapos na kayo, click nyo yung ano, arrow sa taas, tapos save device. Ganun lang kadali guys. Kaya kung gusto mong matuto, sundan mo lang to. Step by step, siguradong matuto ka. Thank you for watching guys. God bless. Follow for more.